Mayroong kabulagang pisikal at may kabulagang espiritual. Subalit may mga tao na hindi talaga nakakakita ng mga bagay patungkol sa Diyos. Ito ang tinatawag na kabulagang espiritual. Ayaw nilang manampalataya sa Panginoon. Ayaw nilang sambahin ang Panginoong Jesus. Ito ang mga taong hindi naliliwanagan kahit nagbabasa ng salita ng Diyos. Bakit? Dahil hindi sila nananampalataya sa Panginoong Jesus. Nangyayari ito dahil ang dyablo na siyang Diyos ng daigdig na ito ay binulag ang ating mga mata upang hindi tayo sumampalataya sa Panginoon at hindi natin maunawaan ang mabuting balita ng Panginoon na siya ang liwanag ng sanlibutan. Tanging siya lamang, wala nang iba. Ganito ang nangyari sa isang lalaki na pinagaling ng Panginoon, subalit itiniwalag ng mga Pariseyo. Kaya pinuntahan ng Panginoon, sabi niya, "Sumasampalataya ka ba sa Anak ng Tao?" Sumagot yung lalaki, "Sino po ba siya, Ginoo? Sabihin niyo sa akin upang ako'y manampalataya sa kanya." Siya'y nakita mo na. Siya ang nakikipag-usap sa iyo, sabi ni Jesus. "Sumasampalataya po ako, Panginoon," sabi ng lalaki, at sinamba niya si Jesus. Kaya anong dapat nating gawin? Sumampalataya sa Panginoon upang tayo maliwanagan at sumamba sa Kanya. Dahil si Jesus ay karapat-dapat purihin, karapat-dapat sambahin dahil siya ay tunay na Diyos. Nagbibigay ng kaliwanagan sa mga taong nadidiliman tulad natin. Purihin ang Diyos and God bless us all.